Ngayon, sa modernong panahon, halos lahat ay may access sa social media. Sa isang pindot lang, pwede na tayong makipag-ugnayan at magbahagi ng impormasyon. Ngunit, ano nga ba ang epekto nito sa ating lipunan? Ito ba ay nakakatulong? O baka naman may masamang epektong hatid para sa atin? Base sa aming mga impormasyong nakuha, pareho itong mayroong positibo at negatibong epekto. Nagbigay daan ang social media sa mas mabilis na komunikasyon. At sa larangang edukasyon naman ay mas madaling nakakahanap ng impormasyon ang mga mag-aaral. Marami rin ang nakikinabang sa social media sa larangan ng negosyo, na nagiging daan upang maabot ng maliit na negosyante ang mas maraming mamimili. Ngunit sa kabila ng mga benepisyo, may kaakibat din itong panganib. Ang maling impormasyon o fake news ay mabilis na kumakalat na maaaring magdulot ng kalituhan at maling paniniwala. Pati na rin ang cyberbullying o pang-aapi sa pamamagitan ng social media ay isa rin sa mga problemang kinakaharap ng maraming kabataan. Ito ay nagdulot ng depresyon, pagkakabalisa at mababang kumpiyansa sa sarili. Bukod pa rito, ang labis na paggamit ng social media ay maaaring magdulot ng adiksyon na nagiging hadlang sa produktibong pamumuhay. Sa kabuuan, ang social media ay isang makapangyarihang kasangkapan. Tayo mismo ang may kontrol. Gamitin natin ito ng responsable nang may malasakit sa ating sarili at sa iba. Depende sa paggamit natin, maaari itong maging daan para sa pag-unlad o maging sanhi ng mga suliranin.